Ito po ang H C N P News Headline. Hatid namin ang mahalagang ulat mula sa ika sixty-second General Conference Session ng Seventh-day Adventist Church, kung saan pinapanday ang direksyon ng pandaigdigang iglesia para sa susunod na limang taon. Binasag ni G C President Ted Wilson ang katahimikan hinggil sa maling impormasyon sa opisyal na website ukol sa bakuna. Kanyang nilinaw na ang simbahan ay hindi laban sa bakuna, kundi itinataguyod ang responsableng pagbabakuna habang iginagalang ang budhi ng bawat isa. Isang hakbang ng transparency at pananagutan para sa buong kapulungan.
Sa isang kamakailang anunsyo mula sa Pangkalahatang Kumperensya, nilinaw ni Pangulong Pastor Ted N C Wilson ang opisyal na paninindigan ng simbahan sa pagbabakuna kasunod ng isang maling representasyon sa website ng Adventist Church. Noong Abril fifteen, two thousand fifteen, opisyal na bumoto ang General Conference Administrative Committee sa isang pahayag tungkol sa pagbabakuna. Gayunpaman, ang isang bersyon ng website ng pahayag na iyon na ipinakalat sa mga nakaraang taon ay hindi tumpak na nagpapakita ng orihinal na aksyon. Sa isang matatag ngunit mapagkumbabang mensahe, sinabi ni Pastor Wilson, ang post sa website ay naitama na ngayon. Inaako ko ang buong responsibilidad para sa anumang hindi pagkakaunawaan na naidulot nito at humihingi kami ng paumanhin sa nangyari. Ang opisyal na pahayag na ngayon ay naibalik sa Adventist website ay may bahaging mababasa. Ang Seventh-day Adventist Church ay nagbibigay ng matinding diin sa kalusugan at kagalingan. Hinihikayat namin ang responsableng pagbabakuna at walang dahilan sa relihiyon o pananampalataya na hindi suportahan ang mga programa ng proteksyon sa pagbabakuna. Pinagtitibay pa nito na bagamat mahalaga ang herd immunity para sa kaligtasan ng publiko, iginagalang ng simbahan ang individual na kalayaan ng budhi na binibigyang diin ang ang pagtanggi sa pagbabakuna ay hindi at hindi dapat tingnan bilang isang doktrina ng simbahan. Itinataguyod ng pahayag na ito ang pangako ng Adventist sa kalusugan na nakaugat sa banal na kasulatan, mga sinulat ni Ellen G. White at agham na nakabatay sa ebidensya, habang iginagalang din ang mga personal na pagpili ng mga individual na miyembro.
Ang tugon ni Pastor Wilson ay nagdudulot ng kalinawan at pananagutan habang ang simbahan ay patuloy na nagtataguyod ng parehong katotohanan at transparency. Ito si Jem Ezra Rosas para sa H C N P News General Conference Special Update.
Isang makasaysayang boto ang isinagawa ng mga delegado. Itinalaga si Pastor Erton Köhler bilang bagong pangulo ng General Conference. Sa kanyang taus-pusong mensahe, binigyang diin niya ang apat na haligi ng pananampalataya: ang pakikipag-ugnayan sa Diyos, pagkakaisa sa Espiritu, pagkakakilanlan kay Kristo, at misyon ng lahat. Isang bagong yugto para sa Iglesia.
Isang makasaysayang desisyon ang ginawa ng mga delegado ng sixty-second General Conference Session ngayong taon. Inihalal si Pastor Erton Köhler bilang bagong presidente ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church. Si Elder Köhler na dati nang nagsilbi bilang Executive Secretary ng General Conference ay may malalim na karanasan sa paglilingkod. Ipinanganak siya sa Brazil at anak ng isang Adventist pastor. Siya ay nagsimula bilang lokal na manggagawa sa Sao Paulo at kalaunay naging pinakabatang presidente ng South American Division noong two thousand seven.
That I will move forward, renewing my confidence in the Lord and in His church. And when I started to think about something to say to you, the first thought that came to my mind was repeat the Bible verse that I sent to you in the last few weeks. Isaiah chapter forty-one, verse ten. Fear not, for I am with you.
Sa kanyang mensahe ng pasasalamat, pinasalamatan niya ang lahat ng miyembro ng iglesia at mga leader, lalo na ang kanyang pamilya at ang kanyang asawa, ganoon na din sina Elder Ted at Nancy Wilson na naging malaking impluwensya at mentor sa kanyang paglilingkod. Bilang bagong pangulo, binigyang diin ni Elder Köhler ang apat na pangunahing layunin ng iglesia. Una, pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangalawa, pagkakaisa sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Pangatlo, pagkakakilanlan kay Kristo. At ikaapat, ang misyon ng lahat para sa mundo. Ito aniya ang magdadala sa ating iglesia tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa gitna ng hamon, siya ay nanatiling tapat sa kanyang panawagan. Hindi tumutok sa krisis, kundi tumutok kay Kristo. Ako si Myra Jim Taniedo para sa H C N P News General Conference Special Update.
Isinagawa na ang pagpupulong ng two hundred seventy-seven members ng Nominating Committee na may sagradong tungkulin na maghalal ng bagong mga opisyal Para sa buong iglesia, mula sa Pangulo ng General Conference hanggang sa mga administratibo ng bawat rehiyon. Tunghayan ang proseso ng panalangin at pagkakaisa sa kanilang desisyong huhubog sa kinabukasan ng ating misyon.
Ang Nominating Committee ay nagpupulong para maghalal ng pandaigdigang pamumuno ng simbahan. Ang isang malaking hakbang sa pamumuno ng Seventh-day Adventist Church ay sinasagawa na ngayon. Ang Nominating Committee ng General Conference Session ay opisyal na nagpulong upang simulan ang sagradong gawain ng pagpili ng mga pinuno na gagabay sa pandaigdigang simbahan sa susunod na limang taon. Binubuo ng two hundred seventy-seven miyembro mula sa buong mundo. Ang komiteng ito ay sumasalamin sa international na pagkakaiba at pagkakaisa ng Adventist Church. Ang kanilang trabaho upang mapanalangin at maingat na magmungkahi ng mga opisyal ng pangkalatang komperensya, kabilang ang Pangulo, Kalihim at Ingat Yaman. Gayon din ang mga pinunong administratibo ng bawat dibisyon. Ang committee ay magpapatuloy sa trabaho nito hanggang sa mapunan ang lahat ng mga posisyon sa pamumuno na may mga desisyon na dinadala sa sahig ng sesyon para sa isang panghuling boto. Ang sixty-second General Conference Session na ginanap sa Saint Louis, Missouri ay inaasahang magtatapos sa Hulyo dose. Ngunit hanggang doon, ang papel ng Nominating Committee ay nanatiling sentral. Ang mga delegado at miyembro sa buong mundo ay hinihimok na manalangin para sa espiritual na karunungan, kababaang loob at pagkakaisa habang ginagawa ang mahahalagang desisyon nito. Mga desisyon na huhubog sa misyon, direksyon at saksi ng simbahan sa mga darating na taon. Pag-uulat mula sa General Conference Session. Ito ay si Pastor Julius Bermudez para sa H C M P News, kung saan ang misyon, kilusan at pamumuno ay nagtatagpo sa pananampalataya.
Inilahad ni Treasurer Paul H. Douglas ang ulat pinansyal ng General Conference mula sa tithes na direktang inilalaan sa mga pastor hanggang sa handog na nagiging tulay ng misyon. Ipinakita sa ulat kung paanong bawat piso at dolyar ay ginagamit ng tapat para sa gawain ng Panginoon sa buong mundo.
Sa ika sixty-second General Conference Session ng ating Seventh-day Adventist Church, inilahad ni General Conference Treasurer Paul Douglas ang pinakabagong ulat hinggil sa pananalapi ng ating pandaigdigang iglesia. Isa itong patunay na matapat na pagbibigay ng ating mga kapatid at ng masinop na pangangasiwa ng mga pondo para sa misyon ng Diyos. Ayon kay Elder Douglas, kalahati ng tithes ay direktang inilalaan sa sweldo ng mga pastor, habang ang natitirang bahagi ay napupunta sa edukasyon, pensyon ng mga retiradong manggagawa, ebanghelismo at pagpapatakbo ng mga programa ng iglesia. Ang mga handog naman ay naging pangunahing pinagkukunan ng kita ng General Conference. Ang mga ito ay hinati-hati upang masuportahan ang lokal, regional at pandaigdigang mga proyekto ng iglesia. Sa ulat, ipinakita rin na mula twenty twenty hanggang twenty twenty-four, ang North American Division ang may pinakamalaking bahagi ng pandaigdig tithe, forty-four point two percent. Ngunit pagdating sa mission offerings, kapansin-pansin ang mga pantay-pantay na kontribusyon mula sa iba't ibang mga rehiyon, lalo na sa South at Inter-American Divisions. Noong twenty twenty-four, malawakang naipamahagi ang pondo sa mga institusyon tulad ng Loma Linda University, Andrews University, Hope Channel, ADRA at iba pa. Mahigit fifty-four percent ng pondo ang inilaang suporta para sa mga rehiyon sa buong mundo. Binigyang diin ni Elder Douglas ang konserbatibong estratehiya sa pamumuhunan ng G C na nakatuon sa kaligtasan, katatagan at pagiging handa sa anumang pangangailangang pangmisyon. Ang buong ulat ay nagpapatunay na sa bawat piso at dolyar na matapat na iniaambag ng mga miyembro, ang layunin ay isa, ang matapos ang gawain at maipangaral ang Ebanghelyo sa buong mundo. Mula sa sixty-second G C Session, ako po si Jermeline Rabang para sa H C N P News.
Yan po ang mga pangunahing balita ngayong araw. Mula dito sa Saint Louis, Missouri, ako po si Josie Calera.
At ako po si Pastor Bong Fidakan. At ito ang H C N P News, kung saan ang katotohanan, misyon at pananampalataya ay nagtatagpo.
Ito ang H C N P News, kung saan ang katotohanan, misyon at pananampalataya ay nagtatagpo.